Kumusta, mga ka-atletiko? Battle of the Undefeated tayo, mga ka-atletiko, sa 2024 Dubai International Basketball Championship Final Match. Ngayong January 28, Linggo ng gabi at 11:15 p.m., magtutuos ang mga wala pang talo na Strong Group Athletics ng Pilipinas at Al Riyadi Club ng Lebanon. Ito talaga ay isang bakbakang hindi dapat palampasin. Parehong koponan ang nagpakita ng hindi matatawarang husay at determinasyon sa kanilang mga laban sa semifinals. Sa side ng Strong Group Athletics, walang sinayang na oras ang Philippine team against Beirut Sports Club ng Lebanon sa kanilang Final Four victory. Natapos ang laban sa tambak na score na 94-72 at binigay ang pangalawang pighati para sa mga Lebanese. Walang nakapigil sa nag-aalab na duo nina Dwight Howard at Kevin Quiambao na umalagwa agad sa umpisa ng laban. Medyo naging dikit ang laban sa first quarter, pero sa next two quarters ay nagpakawala ang Philippine team ng mga mahuhusay na shots at gumawa ng 73-49 lead sa third quarter. Umabot pa nga ng 26 points ang kanilang kalamangan sa fourth quarter sa score na 75-49. Ang Beirut ay pinilit maka-comeback at pinutol ang kalamangan ng Strong Group sa 16, 86-70. Pero si Justin Sanchez at Balti Baltasar ay nagbigay ng 3-point play para maiwanan sa alikabok ang kalaban. At the end of the game, si Howard ay nakascore ng 26 points at gumawa ng 20 rebounds, 1 assist and 1 block. Samantala, si KQ naman ay gumawa ng 18 points, 3 rebounds and 1 steal. Hindi rin pahuhuli ang iba pang manlalaro ng Strong Group tulad ni Justin Baltasar na may 15 points, Jordan Heading na may 10 points, Mackenzie Moore na may 7 points, Andre Roberson na may 6 points at Justin Sanchez na may 5 points. Si Dar Tucker naman ang nanguna sa Beirut with 22 points. Sa kabilang banda, ang Al Riyadi bilang reigning champions ay hindi rin nagpahuli at tinalo ang Al Ahly Tripoli ng Libya sa isang nakakapigil hiningang laban na nagtapos sa score na 83-73. Ang kanilang panalo ay patunay ng kanilang determinasyon na panatilihin ang kanilang titulo. Strong Group versus Al Riyadi na nga ang magtutuos sa finals at ibabawi ng SGA ang pighati noong 2023 sa reigning champion na Al Riyadi matapos ang kanilang masakit na exit sa quarterfinal game nila sa score na 97-107. Mapang-asar pa dati ang Al Riyadi nang talunin nila ang Strong Group, kaya sure na sure na ibibigay ng Philippine team ang 100% sa championship match na ito. Wala man ngayon sina Shabazz Muhammad at Renaldo Balkman para maghiganti, babawi naman sila ng new look Philippine team na ito at ngayon ay magpapatikim ng kanilang vengeance. Para naman sa Battle for the Bronze, ang Beirut ay pipiliting maka-podium finish against Al Ahly Tripoli ng Libya at 9:15 p.m. Maaga-aga ang laban ng Pinas ngayon, mga ka-atletiko, at 11:15 p.m. Kaya wala nang tulugan at panoorin natin muli ang magiging malupitang performance sa championship match ng Strong Group Athletics at Al Riyadi sa 33rd Dubai International Basketball Championship. Magiging kampiyon na ba ang Strong Group o makakaisa na naman ng Al Riyadi? I-comment mo na ang iyong predictions, mga ka-atletiko.